Sometimes a few bad apples spoil the whole bunch. Nakakainis kasi, you know, we keep on requesting for projects, for programs. Pero yun nga lang, there are some people that just get, you know, politically favored. Tapos biglang sila ay nabibigyan when in fact the people that really need it the most, hindi sila nabibigyan. It's so frustrating.
Ito na lamang ang nasabi ni Davao Oriental Representative Cheeno Miguel Almario matapos na tuluyang burahin ang two hundred fifty-five billion pesos na pondo ng Department of Public Works and Highways sa susunod na taon. Para sana ito sa locally funded infrastructure projects na kalaunan ay inilipat ng Budget Amendments Review Subcommittee o B A R C sa ibang priority programs. Sa panayam ngayong araw, labis na ikinadismaya ni Almario na kailangan pang madamay ng mga matitinong proyekto, lalo na ngayong kailangan ng infrastructure project na poprotekta sana sa mamamayan laban sa lindol. Binigyang diin ni Almario na napapanahon ang locally funded projects matapos na tumama ang magnitude seven point four na lindol ngayong araw sa Davao Oriental.
It's not a joke when we try to request for additional projects sa amin to bolster our community structures, to put mga, mga infrastructure, bridges nga namin. twenty twenty-four, nasira dahil sa, sa, sa ulan, sa baha. Tapos ngayon, hanggang ngayon, hindi pa na-fully repair lahat. Tapos lumindol. What if na may kasamang baha pa dun? Diba? So this will be landslides, all, all sorts.
Dahil dito, ang panalangin na lang ni Almario ay makakuha ng suporta mula sa national government. Naniniwala rin si House Deputy Speaker Ronaldo Puno na kung ang pag-uusapan ay unprogrammed appropriations na ipinapanawagan ng ilang kongresista na gawin na lamang programmed, hindi naman lahat ay masama. Dumaan na rin anya sa maraming diskusyon at pagsusuri ng Committee on Appropriations ang pambansang budget at hindi dalawang tao lamang ang nag-uusap.
Yung budget natin ngayon, sa tingin ko ha, walang masyadong insertion na eh. Kasi uh, sinabi na ng Pangulo, gusto niya sundin yung yung national eh, yung National Expenditure Program talaga. So, okay, if you follow that, magkakaroon ka pa rin ng amendments. Ang diferensya ng amendment at insertion, yung amendment dumadaan dyan sa floor, dumadaan sa committees. Maraming nag-uusap. Yung insertion kasi na nakaraan, walang nag-uusap, dalawa lang. No? Tapos isisingit na lang. Hindi dumaan, in other words, sa pagsusuri ng maraming congressman.
Samantala, sa period of amendments ngayong hapon, ibinasura ng sponsor na si Appropriations Committee Chairperson Mikaela Suansing ang proposed amendment ni Akbayan Representative Chel Diokno na bigyan ng zero allocation ang unprogrammed appropriations at ilipat sa programmed para makita ang line items. Pagtitiyak ni Suansing, ang pambansang budget ay may ilalatag na safeguards para makaiwas sa pang-aabuso.
In the latest version, in the second reading version of the G A B, Wala na pong sagip. Um, s- infrastructure projects would no longer be part of the authorized uses for unprogrammed appropriations, save for infrastructure projects under foreign assisted projects. Even though we are unable to accommodate the proposed amendment of the Honorable Diokno, we can assure that in the latest second reading version of the General Appropriations Bill, we have already put in place safeguards to prevent potential abuses of disbursements towards infrastructure projects from unprogrammed appropriations.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.